<clears throat> Hi guys! Magandang gabi sa inyong lahat. Nandito naman po tayo. Magagawa po tayo ng ginisang ampalaya. Ito po guys, bumili ako ng 4 na ampalaya. Siyempre, gagayatin na po natin siya. Ayan po, hinugasan ko na po siya. Tapos, ilagay na natin siya sa isang bowl. Igigisa po natin to sa sibuyas, bawang. Tapos, ang lahok ko lang po guys ay itlog. Itlog lang po ang ilalahok natin to sa aking pagluluto. Hindi pala ako nakabili ng kamatis. At ako ay nakalimutan ko na po. Ayan. Ganito lang po ang pagtanggal niyan. Siyempre. Ayan. Tanggalin natin yung kanyang buto. Ayan. Yung buto, tanggalin natin yung buto. Okay. Tapos, hiwa-hiwain ulit natin ng maliliit. Ayan na guys. Hindi man tayo magaling maghiwa, pero ganito lang po ako maghiwa. Hindi naman tayo pwedeng maghiwa ng parang tulad ng shape kasi baka masigwato naman po. Tanggalin lang natin ang ampalaya.
Ayan, ang ganda ng kulay ng ampalaya guys, oh. Yung buto niya. Ayan. Ito na po siya, oh. Siyempre, hiwa-hiwain na natin. Maganda to sa katawan to guys. Itong ampalaya. Lalo na yung mga may mga diabetic dyan. Pwede ito ang kainin nila. Nilalagyan ko po ito ng tubig. Ibababad ko siya ng tubig. Tapos, lagyan ko siya ng asin. Ayan.
Ayan na guys, tapos na natin siyang gayat-gayatin. Kita niyo po, ayan. Ngayon, gayatin na rin po natin itong sibuyas, bawang at sibuyas.